Bigas sa halip na pera na lang ang ipamamahagi sa mga benepisyaryo ng 4Ps ayon sa NFA. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Isinusulong ng National Food Authority na bigas na lamang ang ipamahagi sa mga benepisyaryo ng 4Ps sa halip na 600 pesos rice allowance. Ayon sa NFA Administrator Roderico Bioco, layo nito na makontrol at maging stabilize ang presyo ng bigas. Nilinaw naman ng Department of Agriculture na sa Metro Manila lamang ang mataas na bigas dahil limitado ang supply ng regular at well-milled rice. Dahil dito, inirekomenda ng NFA kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-import ng bigas dahil 7 buwan pa bago ang anihan. Inaasahan naman na bababa ang presyo ng bigas ngayong buwan dahil darating ngayong buwan ang inimport na produkto mula sa India. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.